Oh, <laughs> pareha lang. Ganun pa lang damit mo, kuya. Pare-pareha lang ang damit mo, kuya.
Favorite ko yan.
<laughs> Paborito pala niyang bawang.
Bango ah. Wow, sarap niyan, yummy.
Alam siya. Buksan na natin, guys. Hindi na natin hintayin magkulo ng gusto. Kasi masarap pag half cook lang ang hipon. Lagyan natin ang kangkong, seasoning, at asin. Wow, yummy na. Kunti pang okra. Lagyan na natin ang sinigang mix.
Seasoning.
Lagyan natin guys para maasim. Sinigang talaga. Halo-haloin. At kakain na tayo guys. Kain na tayo guys. Kain na tayo sa ating sinigang. Let's eat na guys. Ito na ating sinigang guys. Kakain na tayo. Nasa ilalim ang laman. Ayan guys, malalaki yan. Oh, kain na kami. Dagdagan natin.
Good morning, good morning.
Dagdagan natin ng sabaw guys. Ito oh, sabaw. Parang masarap ang higop sa sabaw.
Wow. Wow, sarap.
Oh, sabaw pa lang. Sabaw pa lang, ulam na. Eh, kain na tayo. <laughs> Oh, <laughs> kuya lang. Ganun pa lang damit mo, kuya. Pare-pareho lang ang damit mo, kuya.
Favorite ko yan.
<laughs> Paborito pa lang niyang damit niya, guys. Yan, sinigang. Let's eat.
Malamig sa katawan.